Okay, malito kung sino si Alden sa aming dalawa. Chot! Maglalakad pala kami ngayon sa red carpet. Makakasama ko ngayon mga ibang artista at katulad ko ring mga content creator. Kaya for today's video mga guys, hayaan nyo akong ipakita ko sa inyo kung sino yung mga nakasama ko dito sa Bingo Plus Night. Sobrang bait nga nila, lalo na si Kuya Robbie. Naimbitahan pala akong dumalo sa Bingo Plus Night. Kaya ngayong araw nga pupuntahan ko na nga muna yung designer ko para kunin yung pinagawa kong damit. Isasabay ko na din pala tong damit na nahiram ko para isahang lakad na lang din. Ang tagal ko na nga hindi nababalik to. Nagkasunod-sunod kasi yung lakad ni Chawot kaya ngayon lang din nagkaroon ng oras para mabalik yung mga damit. Ay di bali nang late sa pagbabalik. Ang importante na ibalik talaga yung mga damit mga guys. Chawot! Medyo matagal na din pala ako nagpagawa ng damit kay Sir Rob. Kaya itong damit nga na ginawa niya ngayon, sobra talaga niyang pinagandaan. Kasi sobrang nagustuhan ko yung resulta mga guys. Yung team nga namin kulay violet. At buti na nga lang din talaga. Sa suot ko ngayon hindi ako nagmukhang puto bumbong. Pagkatapos ko nga makapag-fit ng damit, nagpaalam na din ako kay Sir Rob para makaalis na. Sa Manila pa kasi yung event. At eto magagaling pa ako sa Pampanga. At ilang oras na nga lang din magsisimula na. Nagdala din pala ako ng maleta kasi ilang araw akong hindi uuwi. Hindi ako naglayas ha mga guys. Sa mga susunod nga na araw malalaman nyo din. Basta focus muna tayo sa ngayon. Medyo makakalimutin din pala ako. Kahit sobrang bata ko pa mga guys, malilimutin na ako. Kaya sa buong biyahe nga namin, etong dala kong damit, buong biyahe namin, hawak-hawak ko lang din. Ay mahirap na makalimutan ko to. Lalo ito yung pinaka-importanteng bitbit namin ngayon. Kaya hindi talaga to pwedeng mawala. Sumakay na nga lang din pala kami ng L R T para mas mapabilis lang din yung biyahe. At fast forward na pala mga guys, andito na pala kami sa condo ni tita.
Dito na din pala ako ayusan ni ate.
At
dito na rin kayo mag-i-stay ng ilang araw. Pwede naman daw mag-ayos dun sa mismong event kasi meron naman daw kaming room. Pero sabi ko naman kay ate, dito na lang kami kay tita. Para kunwari kapag pumunta doon, feeling main character.
Shot!
Pinag-aralan din pala na maayos ni ate kung paano ko ayusan. Lalo na yung sa buhok. Kaya ito yata yung pinakamatagal na part. Gusto ko pa sanang damihin yung pagpapakit dito sa camera. Kaso nga lang baka malate pa ako. Ay late na yata talaga. Kasi alas dos yung call time namin. Pero alas dos na ako umaalis.
Shot!
Andito na nga sa baba yung magsusundo kaya bumaba na din ako. At grabe mga guys, ang ganda pala talaga ng kulay ng coat. Parang bagong pitas lang ng ubas.
Chot!
At dahil maganda pala yung inayos sa akin ni ate ngayon, may shout out ka sa vlog. At shout out ka na rin pala si manager. Ang ganda talaga dito sa B G C, no? Kapag nadaan ka talaga dito, para ka na rin pumunta ng ibang bansa. At makalipas nga ng ilang minutong biyahe, nakarating na din kami dito sa hotel kung saan gaganapin yung red carpet. Sumalubong nga sa amin si Brother Lance at saka na din si Ate Pat. Sila pala yung nag-approach sa akin para makadalo sa Bingo Plus Night. Kinuha na din pala nila ako para makadiretso yun sa photoshoot area. Ito daw yung first step bago kami maglakad sa red carpet. At kada dumadating nga na artist or content creator, dito sila dumidiretso. Kinukuhanan lang kami dyan ng mga magkakaibang anggulo. Marami pa akong behind the scene dito, pero di ko nadadamihan, baka maumoy na kayo sa pagmumukha ko.
Chot!
Pagkatapos din pala ng photoshoot, makikita mo din sa labas yung mga resulta. Madami naman silang kinuhanan, kaya sila lang din pipili ng magandang picture. Andito na din pala si Hi Everyone, Every Two, and Every Three, si Kuya Lance, at saka si J D. Sila nga yung mga makakasama ko ngayon sa pila. Ang dami na nga ang tao ngayon. At dito sa pila nga na to, isa-isa na kami maglalakad sa red carpet. Nakakatuwa nga kasi nasa harapan lang namin yung kakambal ko.
Chot!
Ang bait nga ni Alden mga guys. At di rin pala kayo masyado nagkakalayo ng itsura sa personal.
Chot!
Kulang pa siguro ako ng isang daang ligo. Makalipas nga ng ilang minuto, tinawag na din ako para isa lang na sa maglalakad sa red carpet.
Tinawag na
Nakakatuwa nga kasi parang kailan lang nakapila ako sa mga ayuda.
naka
At ngayon nakapila ako para maglakad sa red carpet.
pinakikinggan kung
Pinakikinggan ko lang dyan si kuya kung anong magiging takbo pag pumasok na ako.
at naglakad
At nang tawagin na nga yung pangalan ko, naglakad na din ako na hindi ko pinapahalata na hindi ako kinakabahan. Pagpasok mo kasi, ang dami din kasi talagang camera na nakapalibot. Kaya pagpasok, kailangan confident na.
kailangan
Dati pala kapag pumupunta ako sa mga ganitong event, sobra talaga ako nahihiya.
sobra
Pero ngayon ko lang na-realize na wala naman palang dapat ikahiya. Gaya nga ng sinabi sa akin ni Kuya kanina, sa kalagitnaan nga daw ng paglalakad ko may magbibigay sa akin ng marker.
na at
Dito nga sa malaking board, kailangan pumirma.
ipapakita
Ipapakita ko na din pala sa inyo yung behind the scene kung gaano karami yung mga nagpipicture dito. Kaya kanina hindi ko alam kung saan ako titingin.
kaya
Pagkatapos nga makapaglakad sa red carpet, diretso ako dito sa interview.
diretso at gusto
At dito nga sa interview mga guys, gusto ko na din i-shoutout yung mga solid supporters na kung wala nga kayo, wala ako ngayon sa kinakatayuan ko.
na
Kaya maraming salamat mga guys. Pagkatapos pala namin ma-interview, diretso kami dito sa loob para mahanap kung saan kami uupo.
dumiretso kada
Kada table din pala, may mga kanya-kanya ring number. Kaya hindi ka rin talaga basta-basta makakaupo kung saan. Kaya dito sa number sixteen, dito uupo si Chaot.
dito at
Shoutout ko na din pala, ay napakabait na si Miss Patch. Siya nga yung kumuha sa ibang clip dito sa vlog.
at
Habang kumakain ako dito mga guys, tingnan nyo naman si Simon.
tingnan
Lahat yata ng tinapay dito sinerve sa plato ko.
eh
Etong mga tinapay na to, para yata sa kabuuan na uupo sa lahat ng table. Pero okay lang yan, kasi kanina pa talaga ako nagugutom. Chot! Pero sa katabi ko nga ngayon, mukhang di yata ako makakakain ng maayos. Kasama ko din pala dito sa table si Yubi. At silang dalawa nga yung mga kilala ko dito. Pang mayaman nga dito mga guys.
kasi hindi pero
Kasi meron pa silang paklot. Hindi ko alam kung saan to ginagamit. Pero mukhang dito yata talaga to sa ulo. Kasi mamaya daw uulan dito.
kasi
Hindi ko rin alam kung tama pa ba yung mga pinanggagawa ko dito.
pero kasi
Pero tinanggal ko na din kaagad. May nakatingin na sa akin. Para sa baba talaga yon.
para
Para hindi marumihan kapag kumakain. At makalipas nga ng ilang minuto mga guys, simula na rin yung event.
nag
Nakumpleto na rin yung mga upuan. At dito nga sa stage, isa-isa na din nag-perform yung mga artist.
isa
Ang galing nga nilang kumanta. At ang galing din ng host na si Kuya Robbie.
at
Na kapag siya nga yung host, hindi ka talaga maiinip.
marami
Marami pa nag-perform dito sa stage. Kaya sa buong oras nga na nakaupo ako dito, sobrang na-enjoy ko din talaga yung mga gabing nandito ako.
so kaya
Kaya nagpapasalamat talaga ako sa Bingo Plus Family.
kasi.
Nagkaroon din ako ng chance na makita yung mga iniidolo kong artista. Habang pauwi din pala kanina, naabutan ko pa si Kuya Robbie kaya nagkaroon pa ako ng chance para magpa-picture. Ayun lang. Bye-bye!